Magbubukas ng daan ang Egypt para sa paglikas ng mga banyaga sa Gaza. Tiniyak naman ng DFA na nakatutok sila sa pagtawid ng mga Pilipino sa ligtas na lugar. May balitang A2Z si Billy Torres.
Inaasahang magbukas ng border ang Egypt para bigyan daan ng pag-alis sa mga foreign national mula sa Gaza ayon sa Department of Foreign Affairs. Kasunod yan ng pagsasara sa buong Gaza Strip dahil sa pag-atake ng militanteng grupo ng Hamas na kumitil sa buhay ng daang-daang individual sa southern Israel.
Sabi ng Israeli, it could be any day now na magbubukas. So, kailangan na handa yung ating mga kababayan. At ang sabi ng Israel, walang Palestinian bibigyan ng authority lumabas ng Gaza. Similar po to sa Ukraine situation. Nung sinubukan ng mga Pilipino umalis, okay, pwede sila umalis, pero yung mga asawa nila naiwan. Kaya may mga Pilipina naiwan na lang sa Ukraine.
Ayon pa kay DFA Usec Eduardo De Vega, may nakahanda ng mga bus na kaya magdala ng 150 individual mula sa Rafah border papunta sa Cairo, kung saan sila mananatili ng ilang araw bago ang flight pabalik ng Pilipinas.
Pagdating sa Egyptian side, hindi ibig sabihin, lusot na. Tapos pagdating doon, may immigration yung Egypt. Tapos ang worry natin, hindi po yung corridor, pero ganong katagal sila ipoprocess doon sa Egyptian side para sa kanilang mga visas na okay. Ayon sa ating experience, no, nung nangyari tayo sa Sudan, nung nag-repatriate tayo galing Sudan, matagal-tagal eh pag nasa border ng Egypt.
Nasa 137 na Pinoy ang nasa Gaza. Karamihan sa kanila ligtas na sa border ng Egypt, pero ayon kay De Vega, hindi pa rin dapat magpakakampante.
They are safe. The question is, kamusta na yung kanilang supplies, no? At saka siyempre, may blockade, no? So, limited yung food and electricity sa Gaza. Balita kami yung isang nanay nga kumakain na ng expired bread kasi kulang yung food, no?
Habang sa Israel, nabigyan na ng tulong ang pamilya ng tatlong Pilipino na nakumpirmang nasawi sa Hamas attack. Patuloy naman ang effort ng pamahalaan sa paghahanap sa tatlo pang kababayan na nawawala. Samantala, ibinulgar ng Israel Defense Forces na ninakaw umano ng Hamas ang 6 na araw na supply ng langis ng United Nations at Gazan civilians.
Today, the United Nations revealed the true face of Hamas when they confirmed that Hamas stole fuel and medical equipment from UN offices in Gaza City.
Nakatakda naman pumunta si US President Joe Biden sa Israel para magpakita ng suporta sa kabila ng init ng bakbakan. Para sa Balitang A2Z, Billy Torres.